Uy, yak! Ay, laki! Ang laki mga kuragon. Ay, ubos ang linya. Uy, huli na. Huli na. Ayan na, ayan na. Uy, malaki. Uy, ayan na. Dorado yata to ah. Hmm, papagodin muna natin mga kuragon. Ay, nagkarating na dun sa tulay. Ay, lakas. Uy, yun na. Na mga ang dami po talagang tumitingin ng mga Taiwanese. Kanina pa po, oh. Kahit yung mga nakakotse. Grabe ang taba niya, oh. Matulo-tulo po yung taba. Inano na ni paring Loyo, oh. Huh.
Ay, mga kaurago no.
Grabe ang haba niya. Isang ano mo yata pare?
Ha?
Isang, isang ano mo sa hita mo. Ayun, oh.
Ito.
Grabe. Six ano yan si paring Loyo. Ay, five ano. Five nine. <laughs>
six five six. Bombay.
Bombay pala yun. Ayan, oh. Ayos mga kuragon.
Gamit tayo. Gamit pala tayo.
Ay, thank you Lord. Malaki-laki yan. Nahook niya pala sa may pal, ano niya?
Sa ano? Sa pakpak.
Mm-hmm. Ay, thank you sa Okuma at Daiwa.
Ayan.
Legit na legit po.
Yan, subok na, pare.
Okuma at Daiwa, two hundred ano?
Kahit kahit anong liit niya, sumisibak yan.
two thousand five hundred na yan.
Right?
Huh, si paring Loyo, lagi talagang nakakahuli niyan. Tayo ngayon pa lang. Yan, pa-experience tayo.
Ah, picture.
Kung makuragon, ano muna natin yung sandata natin.
Yan o.
Ayan po yung umano. Metal jig, seven grams lang po yan. Iano muna natin. Pakita natin yung huli natin, siyempre.
Wow!
Woo! Bit-bit mga kuragon, no? Grabe.
Lupit.
Legit na legit. Ang laki niya.
Naka-experience na.
Grabe yung labanan natin. Yan.
Yan o.
Yon. Ay! <laughs> Tanggal pa yung ano.
Unang huli ng bago, mamaw.
Sulit, thank you Lord sa, bin, na, sa bago natin ano, binyag ng rod natin.
At saka kay paring Loyo, maraming salamat. Sa kanya tayo nag-order.
Yun, walang ano pare. <laughs> Walang mapagsidla ng kaligayahan.
Grabe, hindi maano yung kaligayahan natin.
<laughs>
Sobrang saya ng first time natin maka-experience ng casting. Yan sa ganitong ano. Namimingwit man tayo, bait and wait.
Sabi ko sa'yo pare, hindi ka mabibigaw.
Oh, hindi tayo nabigo ngayon.
<laughs>
Woo! <laughs> Ayos mga Kuragon, ihaw.
Ihaw.
Mamaya, yan, mamaya na lang po. Woo! Hindi natin maano kung ano. <laughs> Sobrang saya po talaga mga Kuragon, legit na legit. Yan, mamaya na lang po mga Kuragon, update. Na damage.
Palit ka na, pare. <laughs> Ganyan ang bitbit ko mala.
Yan po pala, oh. Magpapalit na tayo ng linya. Ayun oh. Grabe. Buti hindi pa luma pumanaputol yan oh. Mun mm.
Malapit na. Ay, oh.
Mm. Yan, magpalit muna tayo niyan mga Kuragon.
Bibigay na yan.
Yan po mga Kuragon, no? Wow. Patay na po siya dahil mabilis lang po siya mam mamatay. Pero um, pulang-pula pa.
Ganyan mo makikita ang sariwa ang isda.
Hmm, sariwang sariwa. Grabe. Bali linisan po natin mga Kuragon. Tapos, siyempre, hindi na tayo nag-ano. Kasi nagpalit din tayo ng lure. Hindi na tayo nagsabak ulit. Excited tayong lutuin to. <laughs> Dito pa lang solve na tayo mga Kuragon. Ang laki niya, no? Mm. Iihawin na po. Iiwa, iihawin po agad namin to ni paring Loyo. Sarap po nito.
Iyo.
Linisan lang natin.
Talas ah.
Kay Kabida pa to eh. Pamana ni Kabida.
Iyo.
<laughs>
Mga one dots, one dots na pare.
Taba niya pala.
Dito lang ang dami. Kaso ah,
Oh, taba. <laughs> Quality.
kung saan nagpupunta na pag lumalaki.
Maliit lang yung ano. Hal talagang halimaw na midbid. May nakikita tayo kasi sa Pilipinas, maliliit lang yung ano nila. Kumbaga ito ay mamaw na po. Hmm? Laman niya oh. Ang kinis.
Ayan ah. Mangrove pare ah.
May mangrove. Ayun nga. Kasi maliliit pa. Ay, sayang nito. Taba to pa din oh.
Taba ba yan? Hindi ba yung magiging itlog?
Taba yan. Taba. Grabe taba niya.
Haba ng budiga niya.
<laughs> Mamaw na talaga. Baka may lure tong nakain.
<laughs> Baka nandyan yung mga ano, pare, mga jig.
<laughs> Nandito yung mga nakawala mong jig siguro. <laughs>
Yan, natatanggal nila yun.
Grabe. Ay, snapper nga.
Ah, pero pare.
Kawan oh. Sumaladlad pa.
One dot tsaka ano. Pero yun oh, doon sa ilalim mismo. May magkanta na.
Parang ang sarap ng ano ko dyan ah. Yung S U L ko no.
Oo.
<laughs>
Eh, kikigya. <laughs> Ah, dito, pare, sa daggate. Mapapalaban yung S U L mo.
Ay, ay meron. Meron pa. Tumalon mga kuragon. Hindi lang nakita sa camera. Ano kaya yun?
Yagis nga ako.
Hagis ulit si pare, subukan niya ulit.
Ano pare na?
Hmm. Ako nang bahala dito.
Oh. Oh, okay.
Okay lang po yan dyan. Kainin ng mga alimango yan. Aalisan na mga yun. Naaamoy na nila yung ano. Kinakata yung kapamilya natin dun ah. Oh, mga isda. Ang laman.
Ah, kuha niya.
Mga isdang ano. Maliliit. Dami ah. Busog na busog siya.
Ilitsunin na namin.
Yan na po mga kuragon no.
Talaga.
Binalnawan na ni paring Loyo. Tapos lagyan ng asin. Mag-ihaw na po kami dito.
Hindi, bago yung asin natin, kahit mapalat yan.
<laughs> Malit yata ang butas. Na problema sa walang lalagyan ng walang mapapatungan sa haba niya. Tatlong kilo po yan.
Yun.
Yan.
three point something.
Hmm, lagyan natin sa ano. Panglaki. Yan.
Yep.
Sarap po niya.
Yan, ganyan-ganyan mo.
<laughs> Lamasin talaga para manuot yung ano no, yung asin.
Mm.
Yan.
Grabe, mukbang po yan kami mga Kuragon.
Fresh na fresh yan.
Bali kami lang po dahil may pasok yung ibang ano, mga tropa. Tropa pips. Kami lang ni Pareng Loyo ngayon.
Yan. Ganyan po talaga pag, pagbago pa yung asin.
Walang pasok. <laughs> Ayan oh. Dito po pala kami sa ilalim ng tulay. Yan, sa malaking tulay. Diyan lang po yung dagat oh. Dito naman, nagpapabaga na po tayo.
Dagat na walang alon.
Ayan. Maya-maya po niyan, isasalang na po namin ang isda. Yan na nga po mga Kuragon, bali sinalang na namin yung ano. Yan, sinalang na ni Pareng Loyo oh. <laughs> Sobra po yung <laughs> hindi, yung iyawan natin, hindi nag ano, hindi nagkasya yung isda. Yan, kalakalahati lang pag-iiyaw natin yan muna. Hanggang sa maluto po yan. Grabe, sobra pa sa <laughs> sobrang haba niya po kasi. Ayan, ano pala <laughs> Lopan.
厉害哦！
Yeah, yeah, very good. Ah, oh, xie xie.
哦，
Palapit sa atin. Nakita nila na mga.
蚵仔嘞，这条是蚵仔的。
Yan.
哇，怎么有那么大只？
<laughs> Ang laki daw.
哇塞，这只。
Yan. Ah, ano na ni pa Pareng Loyo.
Gitna.
Uy, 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 uy.
Iwan yata yung laman.
Grabe, kita na yung laman. Uy, ayan na yung laman. Oh.
Iyo.
Ganda pa kaiyo pare ah. Oh.
Kalahati muna, kalahati.
Oh.
Bukas. Bukas na rin kalahati.
<laughs> Pagutom na ulit no. <laughs>
Ito bukas na.
Grabe, yung taba niya mga Kuragon no. Nagmamantika siya.
Mantika.
So sinama po pala namin yung bituka, ayan oh. Sarap din po niyan eh.
Dito ka ba ito? Hindi ba ito yung parang magiging parang magiging itlog niya?
Ay, yung ano pala. Hindi.
Hindi.
Yung ano niya ng bituka niya eh.
Hmm.
Biniyak ko. Tapos yung isa, taya, ano yata yan? Baga yata o atay. Lamang loob basta po. <laughs> Grabe ang taba niya oh. Matulo-tulo po yung taba. Mamantika. May desisyon na si Pareng Loyo.
Pala desisyon no.
Sa palagay mo, putulin natin oh.
Tuli na.
<laughs> Puputulin po namin mga Kuragon para sayang po na nga yung uling natin oh, yung baga.
Para bu para bukas sana yung ano eh. Mukhang di kaya.
Puputulin namin para masalang na rin yung kalahati.
Para bukas sana ulam.
<laughs> Ayan. Kunat yung ano niya, spinal cord.
Tinik, yung tinik pa.
Tiga.
是很多哦。哦。
Yan, bin, binali po namin mga kuragon para sabay pong maluto. Kasi ma, ano pa yung uling natin, no? Madidisgrasya pa yung isang balot. <laughs> Yan, tapos bababaan po namin yan. Ang dami po talagang tumitingin ng mga Taiwanese.
嗯。
Kanina pa po, oh, kahit yung mga nakakotse, nakita nilang dumadaan. Napapahinto sila, tinitingnan nila, pinipicture-picturean.
有啊。我放个钱呢。
Yan, pinicturean niya din. Pati yung mag-asawa kanina. Grabe.
你知道吗？
Lumit na yung ano niya.
这样那
Kasi taba po kanina, yung taba, yung bituka niya.
那下面有。
Yan. Kunting baliktad na lang po niyan mga kuragon. Mamaya ay magmumukbang na kami ni Pareng Loyo. Grabe, nagmamantikan laman. Ang taba niya, oh. Sarap po ng kainan namin ito. May sausawan po tayo dyan ng tuyo, kalamansi.
有。
Tapos may kamatis pa. Wow.
哦。
<laughs> Lapitin na ng ano natin, yung isda ng mga tao. Ang laki daw ng nahuli natin. Ayan. Dito po kami pala sa ano. Pakita po natin. Ayan, yung dagat po sa ilalim ng puno ng talisay. Wow. Napaka-peaceful. Yan, napakalimlim pa. At uh, sariwa ang hangin. Pati yung isda. Kami na lang po ang hindi sariwa ni Pareng Loyo. <laughs> Yan, ayos na po yung inihaw natin mga kuragon. Hmm? Tapos may sausawan tayo dyan na may lemon, tuyo, tsaka kamatis. Tapos may kanin kami ni Pareng Loyo. Sakto lang yung kanin namin dyan para grabe ang laman niya, mukbangan po kami. <laughs>
Yeah. Iyo.
Pepsi baka naman. Yan, bago tayo po kumain, tayo po ay magpasalamat sa biyaya.
Sana
<laughs> Lord, maraming salamat po sa pagkain na nasa harapan namin ngayon at sa mga biyaya pong pinagkaloob niyo po sa amin sa araw-araw. Maraming salamat po, Lord, sa kaligtasan sa aming pangingisda at sa pang-araw-araw namin pong ginagawa. Sana po ay patuloy niyo po kaming gabayan, ilayo sa kapahamakan. Gayon din po ang aming mga pamilya sa Pilipinas, pati na din po ang aming mga viewers. Thank you po, Lord. Amen.
Lord.
Yan. Gandang pakaiyaw ni Pareng Loyo. Kaya na pumukura ko, no? Talaga. Pag inano mo yung ano niya, iwan yung laman. <laughs> Yung kaliskis niya, oh. Kasama yung balat.
Pwede yan, twenty. Yung sapatos.
<laughs> Sarap, kain po mga kuragon. Ayan na po. Ganda pa kaihaw. Quality, quality.
Yo. Ano pa?
Mm. Shout out na lang po sa mga tropa naming anglers.
Iyo.
May mga pasok po sila.
Shout out.
Wala sila sa mukbangan.
Kain mo tayo mga kuragon.
Kain po. Mm. Sakto lang. Mainit-init pa. <laughs> Ayan na po oh. Grabe. First time natin makaihaw ng bidbid. Tuyo. Mm. So po ang ano namin ngayon. Buti may kanin po dyan. <laughs>
Dali, mga kuragon. Mhm, tumayo pa.
Mm. Sarap. Wala man nun. Wala man tinik.
Meron, madaling matanggal.
Yung sa ano.
Naiwan.
Mm. Hiwalay pati yung laman sa tinik. Sarap pa ng pwesto namin dito.
Nakakantok dito ah.
Sa hangin, no? May nagkakamping dito pag minsan. Mm. Kain po.
Kalasa ng ano, tamban.
Sarap.
Kalasa siya ng mga ng tamban mga kuragon. So, may pangtinga na rin kami pagkatapos. <laughs> Haba.
Ang haba ng tinik niya, no?
Uy.
Mm. Sarap.
Sabi mo pare.
Ayos mga kurang, unang experience pa lang natin na makahuli ng ano, sa ganung pamimingwit po.
Haba ng binyag mo pare.
Mm. Ayos yung binyag natin, sulit na agad yung pagkabili natin. Napabili tayo nun dahil nagmura siya.
Magagamit mo rin pag
Kay pareng Luyo, two one yung bili mo, no?
hmm.
Sa Inte. Tapos naging one six na lang po.
Sa tindahan, ganun pa rin eh.
Sa Shopee. Mura talaga, no? May shipment lang na nine ninety.
Pag-ihaw talaga.
Kain po.
Ano ano, adobo na.
Mm.
Adobo nga na yung mga urago. Sumama na.
Mm. Sarap. Sarap pakadali. Yung dito niya pa din sa may, ano niya, taba niya. Ito yung, ano, wala mang katinik-tinik. Mahuhugot na yung tinik niya kasi malaki na.
Sumama yung toyo.
Ayos din po mga kuragon yung nag-aano talaga tayo pagka, pag pamimingwit. Dahil pag makauwi tayo doon sa amin, sa Bicol, mamimingwit po ako. Puro dagat din po doon. Mangingisda pa rin tayo dun mga kuragon. Paring Loyo, sa kanila din, dagat din sa kanila.
Maganda sa Palawan, mare.
Mm. Pinamisis. Sa Palawan. Dami pang isda doon.
Ganda ng ano, mga isda.
Sarap. Sulit yung sulit yung araw natin yan kahit walang pasok. Tanggal stress. Libre pa yung ulam. Sa mga na mamimingwit talaga, nag-aano lang yan, nag libangan din talaga, no. Mga adik sa pamimingwit.
Wala. <laughs> Mga adik sa atin. <laughs> Akala ko yung mga adik sa atin. <laughs>
Nakaka-adik din kasi pamimingwit talaga. Sa trabaho namin ni Paring Luyo, puro na lang pamimingwit. <laughs> Pinag-uusapan namin. <laughs> Puro isda.
Para mabilis lang yung oras, gano'n.
Kung natatandaan nyo yung lumindol po. <laughs> Kahit yung mga tropa, you know, nag-chat na agad eh.
Labasa na yung mga isda dyan.
Hindi man lang, kumusta kayo dyan? Hindi. Yung chat niya,
Labas ang mga sibrim eh.
laban. <laughs>
<laughs> Labas nga yung mga kasa yung mga sibrim.
Dahil sa lindol. Pero pasalamat kami nun dahil malayo po yung lindol sa amin. Walang ga, anong na accident disgrasya.
Although malakas din, pero hindi naman katulad sa
Doon sa dagat, no?
epicenter. Mm. Pero mga Ay, yung
Ah. Sarap. Mukbang talaga.
tagal na rin panahon di ako nagkamay ah.
<laughs> Nakakamay ka ngayon, oh.
Oh, dahil na!
Kada pag du, dum, yung iniyawan namin dun mga kuragon, yung mga dumadaan talagang nahinto sila, tinitingnan yung isda eh. Papaano sila sa laki. Pero wala pa po yan mga kuragon sa nahuli ni Paring Luyo.
Hindi nagkaka...
Ilang piraso yun pa di?
Tatlo.
Tatlong ganyan oh.
Hindi nagkakalayo.
Nagpasundo si si Paring Luyo sa mga kasama niya, hindi ka hindi kaya ng ano eh. Ng service niya. Walang mapaglagyan.
Hindi kasi sa cooler.
Hmm, sarap. Sa may tiyan niya daw pa din, sarap. Walang tinik.
Ah, huli yata. Huli mo na. Ay, hindi.
Hmm. Grabe po. <clears throat> Napakaswerte yung araw po ngayon. Tatlong, tatlong ano, kagat. Sa pangatlo talaga binigay.
Mabilis ko mapasok talaga.